Cassy Legaspi, nagsalita na tungkol sa isyu nila ni Kyline. Mukhang may mas malalim na kahulugan ang napabalitang pagtatalo at miscommunication nina Kyline Alcantara at Cassy Legaspi, dalawang Kapuso stars. Noong ikalabing apat ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, natuklasan ng mga netizens na sina Kyline at Cassy ay nag-unfollow sa isa't isa sa Instagram. Nagdulot ito ng chismis na nag-away sina Kyline at Cassy. Maraming haka-haka ang lumabas tungkol sa tunay na dahilan ng issue sa pagitan ng dalawang Kapuso actress. Kabilang na ang umano'y pagkakaugnay ng twin brother ni Cassy na si Mavy Legaspi kay Kyline. Bukod dito, nadamay din si Darren Espanto sa issue. Dahil boyfriend ni Kyline si Mavy, alam naman ng lahat na close sina Kyline at Cassy, kaya naman nagulat ang ilang netizens na nag-unfollow na sina Kyline at Cassy sa Instagram. Dahil dito, natanong ang anak ni Zoren Legaspi at Carmina Villarroel tungkol sa issue sa press conference para sa unang pinagsamang pelikula ni Cassy at Darren, When I Met You in Tokyo, na pinagbibidahan ni Vilma Santos at Christopher De Leon.